Gusto niyong magbuko salad pero ang mahal at wala kayong mahagilap na buko? Samahan niyo ako for today's video at tuturuan ko kayo kung paano mag-DIY ng buko. Makakatipid na at siguradong masarap pa. Una, magpakulo muna tayo ng tubig. 2 litro ito kasi dalawang sachet ng gulaman ang gagamitin natin. Pag kumulo na ang tubig, ilagay na natin ng dahan-dahan at haluin ng haluin ang tubig na kumukulo para hindi mamuo-muo ang gelatin powder natin. Pag alam mo na wala nang namumuo ng mga gelatin powder, ilagay na natin ang isang cup na gata. Sa tingin mo ay okay na, isalin na natin ito sa mga container at hintayin na tumigas. Pag tumigas na, pwede na natin itong kayurin. Siyempre, gagamit tayo dito ng pangkayod sa buko. Ang purpose nga pala ng gata ay yun ang magsiserve na para maglasang buko ang ating gelatin powder at talagang sisiguraduhin niya na malalasahan talaga. Anyway, sa paggawa pala nito ng DIY buko ay pwede kang gumamit dito ng white sugar. Tansyahin mo na lang ayon sa iyong panglasa. Ako kasi dito hindi na gumamit ng white sugar kasi hahaluan ko rin naman ito ng mga condensed milk at kung ano-ano pang panglasa para magiging buko salad na siya. Kaya sa gusto na makatipid dyan at siguradong masarap ang inyong buko, huwag kalimutan i-share ang ating video.